Marami ang klase ng content dito sa social media. Iba't ibang paraan para mapansin at makilala. Isa ka sa nagsisimula maging isang vlogger or content creator, mahalaga na malaman mo ang bawat content mo ay may tinatawag na limitasyon. Isa ngayon sa viral ang pagkawala ng isang kilalang vlogger. Marami ang gumawa ng content ng pagkawala niya. Marami ang gumawa ng reaction video or content na sinasabing nawala ng dahil sa tinatawag na mukbang na isang pinabulaanan ng mismong kapamilya niya na hindi naman totoo. Marami ng mga fake news na tulad nito ang ating mga napapanood o nakikita, maging sa mga artista, ating pangulo at kung sino-sino pang mga kilala dito sa social media. Bilang isang content creator, hindi lang dapat ang kasikatan lang o para makilala ang gawin natin dahilan bakit tayo nagpapatuloy. Dapat alam din natin ang tinatawag na limitasyon. Nang dahil sa hangad na kumita, dahil sa views o sa pagpapataas ng followers ay magbibigay na ng maling impormasyon o hindi talaga makatotohanan. Yung iba dito dahil sa paggawa ng prank, nagkaroon na ng kaso o nasaktan. Yung iba naman, sila mismong mga vlogger ang nasaktan. Ang iba naman, umangat sa pamamagitan ng pagpopromote ng sugal. Mga matulungin sa paningin ng iba, pero sa kabilang banda, marami ang nagagalit sa kanila dahil pakiramdam ng iba sila ang dahilan kung bakit maraming nasira ang pamilya. Ang maging content creator o vlogger ay hindi katulad ng iniisip ng iba na simple lang. Maaari nitong maapektuhan ang mga nangyayari sa pang-araw-araw nating pamumuhay, maging sa ating kapamilya, kamag-anak at mga kaibigan. Maaaring magbigay ng hindi magandang resulta kapag hindi tama ang pinapakita mo dito sa social media. Isipin natin na kailangan uunawain din natin kung ano nga ba ang maaaring epekto sa kapwa. Except sa makapagpatawa, ano ba ang maaaring maging epekto sa iba pa? Bago tayo mag-upload, panoorin muna natin ng ilang beses ang video natin. Dahil kapag nai-upload na yan, minuto pa lang may makakakita na. Mahalaga ang lahat ng upload natin dahil mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, maaaring makakita o makapanood ng ating mga nagagawang content. Bilang isang content creator, maging isa tayo sa magandang impluwensya. Alamin natin ang good side at bad side na pwedeng mangyari. Walang perpektong content creator. Lahat tayo pwede magkamali. Pero pwede kang makapagpatawa o makapagpangiti ng kapwa nang hindi gamit ang prank na nakakasakit sa kapwa. Makapagbigay ng impormasyon gamit ang tamang impormasyon. Hindi mo kailangan gawin muna ang maka-impluwensya ng mga ikapapahamak na pinagkakakitaan ng buong pamilya bago ka makatulong sa iba. Marami dito sa content creation ang kumikita, nakakatulong at nakakapagpasaya ng nasa tama. Panindigan mo na maka-impluwensya ng hindi ikapapahamak ng iyong kapwa.